Kakain na mga patay gutom! Ngayong araw nga pala magluluto kami ng paksiw na pata. Pero bago yon, magsasalang muna si paring Kosa ng aming bigas para naman kapag naluto na ay pwede natin palamigin ang ating kanin. Kaya naman habang nakasalang ang ating bigas at hinihintay na maluto, syempre ihahanda na itong pata natin para matimplahan na din at saka mailagay na yung ibang sangkap na magpapalasa sa kanya at magpapasarap. Isasama na nga din pala dyan yung mahiwagang sibuyas. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang mahiwagang bawang. Kasunod na dyan ang pamintang buo at ang pinatuyong bulaklak ng puso. Sabay-sabay na nga natin pakukuluan at palalambutin ng karne tsaka ibang sangkap. At sasamahan na nga rin pala dyan ng pampalasa, konting asin at syempre, konting suka na mula pa sa angkan ng mga Datu Puti. Sabay babahugan mo ngayon ng mahiwagang tubig mula sa angkan ng mga H two O para naman sabay-sabay na silang kumulo at lumambot. At dahil naluto na nga mahiwagang kanin, siyempre, isusunod ng isa lang ito mahiwagang pata. Hahayaan nga natin kumulo at lumambot hanggang sa maghiwalay yung laman sa buto ng ating pata. Kapag ganito nga niluluto ay siyempre kailangan mahaba ang pasensya mo. Gawa ng napakatagal talaga siyang palambutin. Pero ngayon titingnan muna kung okay na, kung nahuhuyag na yung laman at humihiwalay na doon sa buto. At dahil kumakalam lang ang aking tiyan, automatic malambot na yan. Kaya naman nararapat na yung bigyan ng hustisya at lagyan ng huling pampalasa. Matapos nga matikman ni paring Bidyano ay syempre mukhang nakulangan siya, kaya naman nilagyan niya pa ng mahiwagang asukal mula sa angkan ng mga tubo. Kaunting halukay ubi nga lang yan ang pailalim at paibabaw ay paniguradong ayos na ayos na ito. Sa mga ganitong pagkakataon nga ay syempre makikirawraw na ako para naman masabing may ginawa. Matapos ko nga makirawraw sa aming niluluto ay syempre kukuha na ako ng mahiwagang dahon mula sa dahon ng saging. Irerekta ko na nga pala yan sa aming mahiwagang lamesa at ilalatag ko na rin para naman maisalin ko na yung ating mahiwagang kanin mula sa kaldero ng kapitbahay. Sa haba-haba nga ng preparasyon ay ito lang ang aking naging ambag, ang maghain at syempre ang kumain. <laughs> Matapos ko nga pakirawrawan ng paghahain ng ating kanin ay syempre ipapasa ko na yan kay paring Kosa para siya magtuloy. Sadyang magugutom ka na talaga kapag nakita mong inihahain na yung ulam. Kasi ito na yung pinakihintay talaga ng lahat. Paniguradong taob na naman ang kaldero ng kapitbahay nito pag mga ganito ang ulam. Oh. Diyan naman mapapakain ka talaga ng marami. At dahil all goods na nga ang lahat, kain na na.
Salamat po sa pagkain. Thank you, Lord.
Kain na.